Morning! First day of school. July 29, 2024. Yeah! <laughs> Naka-ready na agad. Oh. Gusto na maligo. Oh. Kahit ginaw na ginaw. <laughs>
Lamig eh.
Pa. Time check. Yan tayo eh. Paano yan? Ang almusal, cellphone? Lupit nyo. Ano ng tinola, oy.
Kami?
Ano yung rule sa ba? Ano sabi mo?
Alam mo naman may ginagawa
Oy, bawal yan ha. Bawal yan pag sagot-sagot ng mga ganyan. Ano yung number 1 rule? Bawal tumae sa...
sa school.
Ha?
School.
Ikaw, Cloud? Bawal tumae sa?
School.
Yay. Kinta tayo dun ha. Okay? Pakabait doon. Ayusin nyo ha. Sumunod sa teacher. Huwag maingay. Huwag magulo. Okay, Cloud?
Opo.
Okay?
Opo.
<laughs> Sunurin. Black shoes, oh. Tapos yung isa, white shoes. Angas.
Are you kidding me? Get lost.
Ulan. Teka lang, teka lang. Huwag muna kayo magpaulan. Ay, si nagmamadali. Sakay na, sakay na.
Sana naman, ang aga-aga mo.
Dali, lakas ng ulan ah. Go, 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 go. Sakto pa, inabot ng ulan. My goodness.
Ilan na oras na sa'yo?
6:50.
5:50?
Oo nga pala. 5:50, 5:50.
Late na yan.
So, ayun. Yeah, atid muna. Parents. Shout out. Punta tayo sa school.
Okay.
Cloud ah, mabait sa room ah. Huwag mangaway, okay?
Puro ka lang vlog.
Cloud.
Opo. Opo.
Okay. Di ba nung last year din, nung unang pasukan nila, umuulan? Sarap na ito, lalo high school days. Mga panahon ni Shi, no? <laughs> Naka-feathers ka dyan. Naka-vlog yun, oy.
Meron sa bag mo.
Ha?
What's up daw?
Ah, food sack. O yun, happy first day of school sa lahat ng mga bagets. Pati na rin doon sa mga ano, teenagers. <laughs> Huwag masyadong nagtatatalandi sa school, ha. <laughs> Pasok muna, huwag muna tambay masyado at saka tropa-tropa, saka mga game friend. Oh, school is school.
Sa yung bago ko.
Aral mabuti. Yeah. Ulan. My goodness. Time check. Yan. Di pa kami late, teacher. Sana wag na magbaha ulit. Kasi mas mahirap. May bagyo ba, si?
Low pressure eh. Habagat yata.
Nakaw. Sige, maya na lang. Lakas ang ulan, boy. Lakas ang ulan. Vlog daw siya, vlog. Ano sabihin mo?
Vlog ako.
Oh, hindi.
Ayun na.
Hindi, yun nga, oh.
Nagbablog na ako.
Hmm?
Nagbablog ako.
Ito nga, mag-vlog ka na, oh.
Ako dapat na.
Wala pa rin si teacher. Si Cloud, dinatid na ni si dun sa room.
Ang lakas ng ulan, no? Meron na.
Yung jacket din. Ha? Matatalino lahat.
Time check. So, ayun, bibili naman kami ng ulam ni Shi. Pritong bangus, Lucky Me, kamatis, talbos. <laughs> Ginto nga pala yung kamatis. Tapos, ano pa ba? Basta yung mga native na ulam lang. Video diary, July 29, 2024. Maulan.
A few moments later.
So, susunduin namin ngayon sila Cloud at Prince, pero may meeting. Punta muna kami ng orientation ni Shi. Yan ang aking driver, oh. Ayaw niya talaga pa-drive sa akin si Kirby.
Uy, ikaw may ayaw eh.
Ayoko. Gusto ko sa life.
Okay lang, may solong motor naman ako eh. Akin lang yan. Hindi mo naman magamit eh. Hindi ka marunong mag-stand.
Kaya ko na gamitin yun.
<laughs> Yung stand.
Oo.
Oo nga pala. Hello, bat. Charge ko muna. So, time check. Wala nang ulan. Paambon-ambon na lang. Video diary. Yeah. Orientation. Ano?
Ang dami ko. Doon.
Ito ko na, huwag malikot ah.
Ay, iba pala yun. Ay, na si Prince. Pangalan niya din.
Ikaw pangalan ka?
Ako Prince eh. Prince ka din?
Yan na, uwi na. Kamusta?
Huwag mo nang balakin dyan.
Kamusta na yung ano ito meeting?
Huwag ka na dyan. Isang hapon sila dito.
Oh, di ba? Unang araw pa lang, napakakulit na po ni Prince.
Ha?
Ang kulit-kulit.
Gumagapang-gapang pa lang. Ang madumi.
Uwi na. Tapos ng orientation. Si Prince, ayan oh, kala mo mabait.
Wala pa kami OP officer.
Gusto ko nga i-suggest kanina, wag muna mag-officer.
Ako din daw mag-officer.
Kasi nga parang ano pa lang, hindi pa masyado nagkakakilala.
Eh kaso,
Eh, binigla na para ipapasa daw kasi ni teacher yun.
buti nga.
Eh, muntik na ako maging auditor. Hindi ako bagay doon. <laughs> Nagtawanan sila sa, "Oy, Lorraine, musta?"
Eto, boy. <laughs>
<laughs>
Nagtawanan sila bobo sa math.
Oh, sabi ko, bobo po ako sa math. <laughs> Tawa sila doon. Okay naman, may calculo lang. Ayoko po. <laughs> Mahirap na kasi ano daw yun eh, taga-audit ng pera sa secretary. Kahit alam ko naman kung anong gagawin, ayoko lang. Di ba?
Paano ka ninominate?
May nagturo sa akin.
Kilala mo?
Oo, si Daddy eh, nakatungo ko. Patay mali siya talaga ako, nagtatago talaga ako. Pinupunasan ko kunwari ng pawis si Prince. Tapos lahat na ng ano, ng ulo nakatingin na sa akin. <laughs> So ako na yun. Inunahan ko na. Oo, ano ba ginagawa nun? <laughs> Tawa na sila. <laughs> Second day. <laughs> Kuya Cloud, kamusta ang school mo kahapon? Kamusta ang school mo kahapon? Happy? No, boring mo, ayaw mo sumagot. Prince, kamusta ang school kahapon? Kamusta ang school mo kahapon? Opo. Ano ba yun? Anong sagot yun? <laughs> Kamusta ang school kahapon? Ano? Wala kang comment? Parang ayaw nyo magsipasok ah. Nasanay kayo sa bakasyon ha? <laughs>
Letter O.